Hi guys! Nakatambay lang kami ngayon guys kasi bawal pa kaming umalis, bawal pa kaming mag-out kasi nga alas 10 yung out namin kaya andito lang kami sa labas, nagtatambay. Ay, jay, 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 kaway, kaway. Hoy, hindi na, no? Guys, ang ganda ng aming Christmas! Christmas tree! Christmas tree namin, buhay pa yan hanggang next year pa ulit yan, ah? December. Christmas tree. Christmas tree na rin yan, kaso, paano? <laughs> Christmas tree na din to, guys. Kaso, paano lang? Pa rooftop.
Isama mo doon sa restaurant doon talaga doon may Christmas tree yun.
Pa rooftop. Hi guys! Tapos na yung Christmas, pero kami, may Christmas pa din. Ganda ng decoration namin, guys. Ah, kaway-kaway mga madam. Ayan guys. Yan yung salon namin. Oh, di ba ang ganda? Oh, di ba? Look at this beautiful view. Tapos mamaya may multo ano.